Hello guys! Kumusta na po kayo? Welcome back po ulit sa Lutong Pinoy sa America. And for today's video po, tayo naman po ay magluluto ng mais suman or yung cornmeal suman. At sa Kapampangan naman po, ang tawag nila dito is suman darak mais. Uh, nakakamiss na pong kainin ito, lalo na po ngayon, hindi na po natin ito nabibili sa mga palengke. Kaya susubukan po natin siyang gawin. Para po sa ating ingredients, nandito po yung ating cornmeal or yung giniling na mais. Tapos maglalagay po tayo ng fresh coconut. Tapos meron po tayong brown sugar, vanilla, condensed milk, yung atin pong gata, at yung atin pong uh, glutinous rice flour. Maglalagay po tayo ng konting asin, pampabalance. At meron din po tayo ditong dahon ng saging. Ito po yung gagamitin natin pambalot sa ating suman. Nalinisan ko na po yun at nabanlawan ko na po ng maayos. At nakaredy na rin po yung ating steamer para po sa pang-steam natin sa ating mga suman. Okay guys, pakicheck nyo lang po sa description below lahat po naman kailangan nating sangkap at sa mga bago po sa aming channel. Sana po mag-subscribe po sa Lutong Pinoy sa America. At uh, mag-umpisa na po tayo sa ating pagluluto ng ating mais suman. Salamat po. Buksan po natin yung ating stove. Tapos, isasalab natin tong ating dahon ng saging. Hindi ko alam kung tama yung sinabi ko kasi Kapampangan po ako. Hindi ko alam kung papa, ano po sa Tagalog yung anuhin natin sa apoy. Ayan. Para po lumambot yung ating dahon ng saging. Tutuloy lang po natin ito hanggang matapos po natin yung mga dahon ng saging. Ngayon, natapos na po natin itong ating mga dahon ng saging. Susunod naman natin yung ating mixture. Dito po sa ating bowl, ilagay na natin yung ating cornmeal. Lagay din natin yung ating brown sugar. Tapos yung ating glutinous rice flour. Asin. Nalaglag po yung asin natin kaya ito nilalagay ko lang siya. Tapos buhos natin itong gata. Mix natin siyang mabuti guys para matunaw yung ating brown sugar.
And pwede na natin ilagay yung ating coconut. Lagyan natin ng konting vanilla. Mga one teaspoon lang. Tapos pwede na natin isunod din itong ating condensed milk. Haluin natin mabuti. Ngayon guys, okay na tong ating mixture. Pwede na natin balutin yung ating suman. Okay guys, kuha tayo ng isang dahon ng saging. Tapos dodoblihin natin siya para hindi sila mabutas. Ayan. Tapos may mga nakaredy rin ako ditong uh, pinagputol-putol na ano, para ipantali ko siya. Yan, kumuha lang ako ng ganyan. Oh. Ito yung patatali natin sa ating suman. Okay. Meron akong one-third measuring cup. Kukuha tayo dito sa ating mixture para pantay-pantay yung ating suman. Optional lang naman to kung ayaw gawin guys, okay lang. Yan. Tapos lagay natin dito. Huwag kayong mag-alala kung nakikita nyo parang medyo basa itong ating mixture. Mamaya pag binalot natin to, aalsa pa to. Kakalat lang natin siya. Saka natin siya babalutin. Tulak natin siya na maigi para hindi sila malapad masyado. Okay. Tapos kunin natin yung dulo. Yan. Tapos lagyan natin ng tali. Putulin lang natin yung mga excess na tali na nakikita natin. Yan. Tapos ilagay natin siya sa tray. Okay, gawa pa tayo.
Ngayon guys, natapos na natin yung ating mga suman. Pwede na natin silang isalang dito sa ating steamer. Buksan natin yung stove at pakukuluan natin to. Pag kumulo na yung tubig natin, pwede na natin ilagay yung ating mga suman. Ngayon, kumukulo na yung ating tubig, pwede na natin isalang yung ating mga suman. Tapos, hihinaan natin yung apoy natin sa medium heat lang. I-steam natin sila ng isang oras. Yan. Okay guys, tapos na yung timer natin. Off na natin siya. Tapos check na natin yung ating mga suman. I-off ko na rin yung stove. Mainit. Yan. Ito na ang ating suman na mais. Okay. Lipat muna natin sila dito sa tray, tapos palamigin natin bago natin tingnan yung isa kung okay sila sa loob. Ngayon guys, try natin buksan yung isa. Ito. Yan. Diba? Dito sa gitna. Yan siya, oh. Hmm.
Okay guys, ito na po ang ating suman darak mais or yung ating mais na suman. Uh, napakasarap po nito guys, subukan nyo po at napakadali lang po niyang gawin. Ito po, binuksan ko po yung isa at napakalahati ko na siya. Yan. Nasubukan ko na po siya guys, napakasarap po. O, tingnan nyo. Oh. Mm. Maraming salamat po sa panonood. Sana po mag-subscribe kayo dito sa Lutong Pinoy sa America. At huwag niyo pong kalimutan i-check yung mga iba pa naming mga videos. Marami po kami masasarap doon na recipe na pwedeng-pwede niyo pong uh, iluto para sa pamilya niyo. Try niyo po itong suman na to guys. Napakadali po niyang gawin at napakasarap po. Salamat po. Ingat po tayong lahat. God bless po.